Kamusta mga kaibigan? Ako si Kuya Win at ako ay naririto ngayon sa isang bagong adventure sa isang napakagandang lugar. Handa na ba kayong samahan ako sa paglalakbay sa isa sa pinakamisteryoso at magandang lugar sa mundo? Tara na at samahan ako sa aking paglalakbay sa Easter Island. Magandang araw mga kaibigan! Ngayon ay naririto tayo sa isla ng Easter, isang lugar na puno ng kasaysayan at kagandahan. Ang Easter Island ay isang maliit na isla na matatagpuan sa gitnang bahagi ng Pasipiko. Kilala sa mga malalaking bato na tinatawag na moai. Ang mga moai ay mga kahanga-hangang rebulto na nakatayo sa mga pampang ng isla na nagpapakita ng kahalagahan ng kultura at pananampalataya ng mga dating naninirahan dito. Isa sa mga pinakapopular na atraksyon sa Easter Island ay ang Rano Raraku, isang lugar kung saan makikita ang mga diwa at pinagmulan ng mga moai. Napakaganda ng mga tanawin dito na talaga namang magpapasigaw sa iyong puso. Para sa akin, ang paglalakbay sa Easter Island ay hindi lamang isang paglilibang, kundi isang pagkakataon upang alamin at maunawaan ang kasaysayan ng isang kultura. Hindi maikakaila na ang Easter Island ay isang lugar na puno ng misteryo at kababalaghan. Kaya samahan ninyo ako sa aking paglalakbay upang ating masilayan ang ganda at kahalagahan ng isa sa pinakapoging lugar sa mundo.